Great Vista, Yun Province, Feilei City. Isang gabi ng malakas na ulan ng nyebe ang nagbihis sa sira-sirang lungsod sa isang Amerikanang pilak, ang lamig ay nanunuot sa buto. Ang kulay abong makulimlim na kalangitan, ang malamig na hangin na matalim na parang kutsilyo, na naghihiwa hanggang sa buto. Hinigpitan ni Liche ang kanyang manipis na cotton coat sa paligid niya. Hawak sa kanyang kamay ang isang carp na naninigas na naninigas, na nagastos sa kanya ng malaking pera upang bumili sa panahon ng taglamig. Ito ay para pakainin ang kanyang buntis na asawa. Hinawakan ang kanyang mabangis na balbas, nagbuga siya ng puting ambon sa kanyang palad, nilabanan ni Liche ang malamig na hangin. Tinatapakan ang mga lansangan na nababalutan ng nyebe ng Feilei City, at nagmamadaling tinungo ang kanyang tahanan. Pagkaraan ng labinsyam na taon sa mundong ito. Mula sa isang bagong silang na sanggol hanggang sa isang mahirap na lalaki na nagpupumilit na maghanap buhay, si Liche ay sumuko na sa pantasyang magkaroon ng isang golden finger. Ang mga skyscraper at neon lights ay naging parang panaginip na ilusyon, na nag-iiwan lamang ng mga alaala na hindi na niya maibabalik. Ang mundong ito ay katulad ng sinaunang panahon ngunit mas mapanganib, na may likas na mga sakuna, gawa ng tao na mga kalamidad, at masasamang espiritu na laganap, na nagpapahirap sa buhay ng mga karaniwang tao. Sa pagtanggap sa kanyang kapalaran, nais lamang ni Liche na protektahan ang kanyang mainit na sambahayan at pamilya. Na mamuhay ng ligtas at matatag na buhay at gawin ang pinakamahusay sa kanyang ikalawang pagbaril sa buhay. Gaya ng isinaayos ng kanyang pamilya, nagpakasal siya sa edad na labing walo. Isang gabi ng kasal na tumama sa marka, at ngayon, makalipas ang sampung buwan, malapit ng manganak ang kanyang asawa. Malaki ang Feilei City, nahahati sa Inner City at Outer City. Ang Inner City ay sinasabing kung saan nakatira ang mga maharlikang pamilya at opisyal na mga guro, na may maluluwang na kalye, maluho na pamumuhay, at mahigpit na seguridad.
Ang mga may katayuan lamang ang maaaring tumira sa inner city. Tungkol naman sa outer city, doon naninirahan ang karamihan ng mga anak pawis na karaniwang tao. Sa paglalakad ng ilang milya sa kahabaan ng pangunahing kalye at lumiko sa isang makipot na eskinita, ang natanaw ay mga hanay ng mababa at madilim na baldosa na mga bahay. Nagmamadaling mga yabag ang dumampi sa malambot na nyebe. Che, ouch, che, nakabalik ka na rin sa trabaho. Malapit nang manganak ang asawa mo. Bilisan mong bumalik at tingnan mo siya. Magiging tatay ka na. Mula sa malayo, nagsimulang sumigaw ang mga kapitbahay na nakakakilala kay Li Che nang makita siya. Nagulat si Li Che dahil sa tensyon at pagkabalisa. Binilisan niya ang kanyang lakad at tumakbo patungo sa kanyang lupang bahay, kasama ang nyebe na nakakalat sa kanyang likuran. Dumilim na ang langit. At nang dumating si Li Che sa harap ng pintuan ng kanyang bahay, nakabukas ang lumang kahoy na pinto. At mula sa loob ay narinig ang mga tunog ng isang babaeng nagtitiis ng sakit at ang nakapagpapalakas na boses ng midwife. Bumalik ka na, sa maliit na bakuran sa labas ng lupang bahay. Isang matandang iskolar ang nakaupo sa isang mabahong bangko, nakasuot ng cotton jacket sa loob at isang matandang iskolar na balabal sa labas, na nagbubuga sa tuyong tubo na may klaklak. Ang iskolar na ito ay tiyuhin ni Li Che, si Li Liang. Noong si Li Che ay walong taong gulang, ang kanyang mga magulang ay namatay sa sakit. At siya ay kinuha ng kanyang tiyuhin. Sa tulong ng kanyang pamilya, maayos siyang lumaki, nakapag-asawa, at magkakaanak na. Huwag kang mag-alala. Si Lola Lei ang pinakamagaling na midwife sa loob ng sampung milyang radius. Magiging maayos si Xiaoya, siguradong ligtas ang ina at anak, sabi ng matandang iskolar na may tuyong tubo. Nabuhay sa dalawang buhay, ngunit naging ama sa unang pagkakataon, natural na kinakabahan si Li Che. Hawak ang nakapirming carp, parut par ito siya sa harap ng kanyang lupang bahay. Dahil dito ay medyo naiinip na ang matandang iskolar, ano ang ginagawa mo, bastos ka.
Dapat magpakita ng katatagan ang isang lalaking malapit ng maging ama. Pwede bang ilagay mo muna yung frozen fish? Tumingin si Liche sa kanya, walang sinabi bilang tugon, at syempre, hindi ibinaba ang isda. Sa halip, tumigil siya sa paglalakad. Dahil biglang, isang malakas na sigaw ang dumating mula sa bahay. Nanlaki ang mga mata ni Liche, ang kanyang puso ay parang mahigpit na hinawakan ng isang kamay. Ang matandang iskolar, si Liliang na nagbubuga sa kanyang tubo, ay agad na bumangon, pinatay ang tubo. At sabik na tumingin sa bahay. Biglang umugang ang madilim na kalangitan. Ang matandang iskolar ay nanginginig, bumubulong sa ilalim ng kanyang hininga. Liche na katutubo ay tumingala. Nakita ang kalangitan na parang isang dragon na gumawa ng maikli at kumikislap na anyo. Ito ba ay isang palatandaan na kasama ng kapanganakan? Akala niya ba nasa fantasy novel siya? Hindi inintindi ni Liche ang paniwalang iyon. Kasunod ng tawag ng midwife, dali-dali siyang pumasok sa bahay. Ang kalan ng uling ay nasunog sa loob ng bahay, na nag-aalis ng lamig at nagdudulot ng isang pahiwatig ng init. Sa mga bisig ng midwife ay isang bagong panganak na kulay rosas ang mukha. Tumingin siya kay Liche, "Congratulations, Master Li. And felicitation, you have a lovely daughter." Napangiti ang mukha ni Liche, at ang kanyang kamay na nakahawak sa nagyayelong carp ay tila biglang hindi sigurado kung saan ito ilalagay, tanging nasabi na lang, "Salamat. Salamat." Matapos magmadaling ipahayag ang kanyang pasasalamat sa midwife, pagkatapos ay huli niyang itinapon ang mga isda. Maingat, na may nanginginig na mga kamay. Kinuha niya ang kanyang anak at tiningnan ito. Ang paningin ay nagbigay sa kanya ng pakiramdam ng isang pagbubuklod ng dugo. At kahit na ang balat ng isang bagong panganak ay kulubot at mahirap sabihin kung siya ay maganda o hindi, naisip ni Liche na ang batang ito ang pinakamaganda sa buong mundo. Dahil siya ay anak ni Liche. Kung paanong si Liche ay napuno ng kagalakan, walang humpay na nakatitig sa maliit na sanggol. Ang kanyang paningin ay biglang lumabo na parang isang mirage ay lumitaw.
Na parang sa isang malawak, walang laman na lupain kung saan ang lupa at mga bato ay pumutok, ang mga durog na bato ay bumaril sa hangin. At isang usbong na kasing berde ng esmeralda ay masiglang tumubo, na tumataas ng diretso. Sa isang iglap, ito ay naging isang matayog na puno na may malalawak na sanga. Ito, si Liche ay lubos na nataranta. Habang nanginginig ang di mabilang na mga dahon, para bang naaninag nila ang liwanag at hindi inaasahang nabuo ang imahe. Nakita niya ang kanyang sarili sa labas ng Earth House, nakikinig sa ingay ng pagsilang ng kanyang anak na babae at sa malakas nitong pag-iyak. Ang imahe ay kumislap, at pagkatapos, nakikita ng hubad na mata, ito ay lumiit na parang puyo ng tubig, sa wakas ay nagtatagpo sa isang sulok ng mga sanga, na nagpapatigas sa isang naaninag, kulay-kulay na bahaghari na prutas. Kagalakan ng isang mahalagang anak na babae, ang mga bono ay nakatali, sa pagsilang ng iyong pinakamamahal na anak na babae. Ang Dao Tree ay nagbunga, ligtas na ipinanganak ang iyong anak. Nakakuha ka ng Dao Fruit. Biglang bumalik sa katinoan si Liche, habang patuloy pa rin ang pag-iyak ng kanyang anak na, wawa. Asawa, hayaan mo akong makita ang aming anak na babae. Asawa, tingnan mo ang aming sanggol. Hindi mapigilan ni Liche na mapangiti, napakaliwanag at puno ng kagalakan. Ang prutas ng daw at iba pa, wala siyang hilig na isipin ang mga iyon pansamantala. Dahil ang kanyang puso ay napuno lamang ng kanyang asawa at anak na babae. Ang kanyang asawa, si Zhang Ya, ang iba pang kalahati ni Liche, ay ang babaeng, sa magulong panahong ito, ay handang ipagkatiwala ang kanyang buhay sa kanya. Asawa, ang ilong ng aming sanggol ay kamukha mo talaga, napakalakas, sabi ni Zhang Ya, ang kanyang mukha ay mapula, gayunpaman.